Alamin naman natin ang mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dahil malugod nitong tinanggap ang limang bagong non-resident ambassadors at bagong Department of Public Works and Highway Transparency Portal ay mas pinalawak naman ang bersyon ng sumbungan ng mga residente o mga kababayan natin, Sumbong sa Pangulo 2.0. Ayon nga yan sa Palasyo Malacanang. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Annalie Soberano.
Malugod na tinanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kredensyal ng limang bagong non-resident ambassadors sa isang seremonya sa Malacanang na isinagawa kahapon. Ipinagkaloob sa Pangulo ang letters of credence nina Mohamed Trabelsi ng Tunisia, Miguel Angel Ubaldino Romero Alvarez ng Paraguay, Bibata Nevi Ouedraogo ng Burkina Faso, Anjanette Catil ng Marshall Islands at Ivana Golubovic Duboka ng Serbia. Ang presentasyon ng kredensyal ay opisyal na nagmamarka sa simula ng kanilang diplomatic tenure bilang kinatawan ng kani-kanilang bansa sa Pilipinas at nagpapakita ng pagtibay ng ugnayang bilateral at international na kooperasyon. Naitatag ang diplomatic relations ng Pilipinas sa Tunisia noong 1975, sa Paraguay naman 1962, Burkina Faso noong 2002, Marshall Islands noong 1988 at ang Serbia noong 1972. Tiniyak naman ng mga non-resident ambassadors ang pinalakas na bilateral ties ng kani-kanilang mga bansa at ang Pilipinas. Samantala, pinalawak at mas madaling gamitin na bersyon ng Sumbong ng Pangulo platform ang inilunsad ng Department of Public Works and Highways Transparency Portal na nagbibigay daan sa publiko na subaybayan ang mga proyekto ng pamahalaan sa infrastruktura. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Dave Gomez, malaki ang naging pag-unlad ng portal kumpara sa naunang complaint system dahil mas malawak ang saklaw ng impormasyon at mas user-friendly. Inilunsad ni Pangulong Marcos ang DPWH Transparency Portal nitong Lunes bilang bahagi ng nagpapatuloy na reforma upang matigil ang korupsyon. Ipinaliwanag din ni Gomez na hinigitan pa ng bagong DPWH Transparency Portal ang dating limitasyong nakatuon lamang sa flood control projects. Hinikayat naman ni Pangulong Marcos ang publiko regular na gamitin ang Transparency Portal upang mabantayan ang mga proyekto sa kanilang mga komunidad at maipagbigay alam ang posibleng irregularidad o hindi maayos na trabaho. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
That's how bad all of the transparency situation was. Kaya't na tayo nandito ngayon upang i-roll out, let me use the word, the DPWH Transparency Portal.
And ito ay isang sistema na ating binuo upang kahit sino, kahit sino, hindi kailangan opisyal, kahit sino na kung nais nilang maghanap ng impormasyon tungkol sa isang project, tungkol sa project dun sa kanilang lugar, ay maaari nilang gawin. Kaya ito po,
Inilahad naman ni Pangulong Marcos ang tatlong pangunahing yugto ng isinasagawang pagrepaso ng pamahalaan sa mga umano'y ghost projects at irregularidad sa ilang mga sub-projects na layong tukuyin ang mga pagkukulang, pananagutan at kinakailangang reforma. Ayon kay Marcos, ang unang yugto ay ang pagtukoy sa mismong mga proyekto at subcontracts na ipinagagawa ngunit hindi na isa sa katuparan. Kabilang dito ang verifikasyon kung alin ang may problema at kung ano ang magiging kabiguan sa implementasyon. Sa ikalawang yugto ay ang pagtukoy sa mga taong dapat managot. Ito ay kung may natanggap ba silang mga kickback. Panghuli, tiniyak ng Pangulo, mahigpit na tinututukan ng administrasyon ang mga reformang dapat ipatupad batay sa kanilang mga nadiskubre. Ayon pa sa Presidente, isa sa malinaw na lumitaw sa kanilang investigasyon ay ang pagkawala ng transparency sa mga proseso ng gobyerno. Binigyan din ng Pangulo na ang pagpapanumbalik ng transparency o malinaw at bukas na proseso sa pamahalaan ang isa sa pinakamahalagang hakbang upang maiwasan ang pag-uulit ng ganitong mga katiwalian. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
part is what reforms are we instituting? What did we learn from all of this? From all of this catharsis that we have to go through? What have we learned? One of the things, isa sa pinakamahalagang bagay na maliwanag na maliwanag na lumabas sa lahat ng mga investigasyon, sa lahat ng mga pangyayari, ay nawalan tayo ng transparency. Hindi nakikita ng tao kung ano talaga ang pangyayari sa loob ng pamahalaan. Kaya naman kung ano-anong ginagawa, walang nagsusumbong dahil hindi nakikita na itatago nila. Etong mga wrongdoers na ito, tinatago nila yung kanilang kalokohan. Dahil hindi naman masilip ng pangkaraniwan na tao o kahit ng mga opisyal kung minsan.
Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bombo Dennis, magiging abala din ngayong araw si Pangulong Marcos dahil ngayong umaga magkakaroon siya ng private meeting habang mamayang hapon dalawa ang event ng Pangulo, isa sa loob ng palasyo at isa naman sa dito sa may Manila Hotel kung saan kanyang dadaluhan itong Subaybayan Awards 2025.
Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.